Ayan, maglalaban sila. Uy, dito ka! Pambato ng black. Gray.
Ay! Uy, gago ka, akin yan.
Bless.
Ano?
Ay, pera muna ako neto, boy.
Wag, mamaya. Gamitin ko yan. Oh, ayan na. Oh, ano, ito muna. Nawal muna. Ayan, maglalaban sila, guys. Premyo yun, oh. Premyo. Sino manalo? Black na yun. Oh, pakita. Oh, wait lang. Ikaw muna, pakita, pakita.
Pati mukha, pakita.
Ano pangalan yan?
Si Batek.
Oh.
Lalaban ko na to. First time na ilalaban.
Katawan, katawan, katawan.
Upper body yan.
Oh, ikaw naman. Sino yan?
Rio.
Patingin ng pakpak, patingin ng pakpak.
Laban ko na yan.
Pakpak. Pakpak, check. Body. All, ano? All goods.
Payatot, pero lalaban yan.
Kaya to, pero, pero laban. Ito yung premyo. Oo, ayan yung premyo. Baka sino hindi palugi dyan. Mas maganda pa to sa kalahi nyo. Saan nyo naagis? Sa may bunkers? Ge, ge. Tayin ka namin. Hoy, cellphone mo, Mongoloid. Sige, sige. Sige. Abang muna tayo, guys.
Abangan muna natin yung mga kalapate.
Mga naglalaro.
Mga palaro ni Lance.
Tayin lang natin.
Mauna pa ata yung ano eh. Oh, palagay mo, sino kaya mauna?
Yung itim ako, sa itim ako.
Ah, sa item din ako kasi ano yun eh, palaban yun eh. Pero pwede rin manalo kay Noel pag natsambahan.
Flex ko lang to.
Uy! <laughs> Oh, yeah, ganda.
Painakay ni Boss Marvin. Lalaro ko ng South. Habang nag-aabang. Solid yan. Young bird na young bird. Sing-sing. P H A. two six zero one six two nine. Matanggal na yung bulutong niya. Galing na. Tuyo na. Ganyan ginagawa natin. Nagpuputol tayo ng tatlong bagwis pag young bird para lumakas yung pakpak nila. Ito yung isang young bird natin. Pang summer din.
Oh, ano, angastan.
Miyak pa.
Baka din sa susunod, magkakalapati na rin ako.
Ano, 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 ano?
Baka sa susunod, magkakalapati na rin ako.
Pakita, pakita.
Baka sa susunod, magkakalapati na rin ako.
Ay, nagpaparinig, nagpaparinig.
Tatalo, tatalunin ko silang lahat.
Pang summer din.
Di pa natin nabubuno, na, napuputulan ng pakpak. Singseng, M M F C twenty twenty-five. zero six one six eight. Baka quality ngayon. Na guys, dito na yung itim. Ayun na, ayun na.
Nandito na yung kay Charlie.
Kay Charlie guys, yung itim guys. Yung si Batik wala pa. Ayun na guys, rekta pasok. Ayan, rekta pasok. Rekta pasok. Yes! Panalo si Charlie, mga boy.
Ay, si Batik, tangina nawawala pa.
Woo! Si Batik wala pa guys. Wala pa.
Ayan.
Hmm, wala pa. Naligaw na ata yun mga lodi.
Dito na lang tayo, mag-aantay muna. Wala pa yung mga ano eh, mga nangangarera.
May nanalo na. Panalo kay Charlie. Kay Noel. <laughs> Ito guys, di ko na napagalit. Napagaling. Ito kay Charlie. Kay Charlie boy. Bam bam. Wala pa si Patik guys.
Awit.
Pasok lang to. Yan pala mga ibon ko. Ang galing mo boy.
Yeah. Iwan kalaban.
Iwan kalaban na del. Masasabi mo din.
Ah, ano to? Panalo na to? Tang ano?
Pwede na isabak sa pangmalayuan.
Pwede na yun, pwede na yun. Pero dapat ano, ah, pang condition.
Oo, kondisyon.
R N mga ganun.
Oo.
Para mas maganda, malayuan.
Para mas maganda yung ano niya no, performance.
Mismatch.
Ay na, si Batik. Late na si Batik. Late na. Kunin mo to, kunin mo to. Kunin mo yan. Kunin mo yan, kunin mo yan. Kunin mo yung panggalit. Umingay.
Ha?
Pagod, pagod, ay bumabaw. Ay bumabaw. Ay bumaba. Ay, ay bumaba.
Wala to?
Talo to guys. Ay bumaba guys, ay bumaba. Ano ba ito? Bigla bumulusok yan, ano masasabi mo? Ay bumaba. Talo si Noel. Talo. Tagal pa nila.
Ganyan, ganyan. Doon na yung itim mo. Nanalo na. Hindi, Noel. Oh. Sayang to. Napunta lang kay Charlie. Ganda yan guys. Ganda yan guys. Panalo yun. Panalo kay Lele guys. Gagi, nagtagat. Lusok. Kaya na guys. Oh, bababa na. Kung kailan lang buma. Uy, alis ka. Galit mo, galit mo. Yun guys, oh.
Asabi akin.
Ayun, sa loob na.
Sa loob na gagi, rumekta kagad. Pasok siya.
Ah, sayang yun.
Kurgo! Tangina, Well, iyak ka dyan.
Saka lang. Saka lang papasok, oh. Sa ay, abog, ayun na, ayun na.
Basketball tayo.
Mamaya. Vlog time muna. Yay. Okay lang yan, oh. Normal lang matalo.
Pero masakit pa rin yan eh.
Basta walang mawawala sa kalapati ko.
Sa sunod. Oh, ano, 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 ano?
Basta walang mawawala sa kalapati ko.
Nice, tama. Oh, ayan na, batik niya.
Pinadagdag mo na naman eh, no? Okay na.
Uy, kunin mo na yung sa'yo, kunin mo yung sa'yo. Pakita natin. Overall champion yan.
Totoo yan?
Pakita natin.
Oo, oh, ito yan.
Ha?
Yeah.
Oo.
Ito yan.
Totoo yan talaga.
Championship.
Totoo talaga yan.
Tangina. Mailap.
Baliw yun, oh.
Oh, ayan. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Ayun yung batik niya, oh.
O flex, o flex.
Namamara ko. Oh, flex, flex. Dito ah, dito ah, dito.
Ano mo na, kunin ko yung kay Charlie.
Oh, dito ah. Hindi lang. Uy, ano muna?
Sino una dumapo?
Ano sasabihin mo?
Salamat sa premyo.
Eh, pwede na ba isabak yan?
Oh, magpasalamat siya. Pwede ba?
Wala, pumasok!
Pampuling?
Pwede na yan.
Wala,
Oy,
Pwede na?
pumasok!
sabihin mo.
Wala, pumasok!
Ako naman next, kalaban.
Inaway!
Wag, matalo ako.
Wala, pumasok agad, oh.
Sabihin mo, salamat kay
Kaya mo.
Oh, labag mo na muna yan, labag mo muna yan. Pakita natin yung ano, yung nanalo, yung nanalo. Yan muna yan.
Ah, okay lang yun, well.
Diyan muna, diyan muna, repa.
Oh. Ano? Happy friend, happy friend, kamayan.
Oh, yan,
Kamayan muna, kamayan. Nice. Okay lang yan, Noel.
Suntukan, suntukan, suntukan.
Okay lang yan, Noel.
Suntukan.
Ito yung panlaban ni Noel, di umuwi. Ay, ang bagal.
Mabagal eh.
Rumonda pa eh. Oh, pakita ulit.
Ronda pa.
Oh, ano masasabi mo? Okay lang.
Kanino to?
Okay lang yan.
Kanino to?
Oh, kay Lely naman, kay Lely naman.
Kanino yun, Kilans? Nakita mo sa la- kama yan, oh.
Munting lop. Munting lop. Alin?
Nakita mo sa kama yan, oh.
Oh.
Sa akin yan, eh.
Ha?
Oh, pakita.
Oo, tira ko yan nung nakaraan.
Pakita mo na si Rio. Pakita mo na si Rio. Maya-maya na yan. Flex mo na. Oh.
Andun na si Lucio.
Oh. Solid yan, guys. Panlaban. Next kalaban. Kalaban, next kinakalaban ni Charlie. Yung brown.
Uy, wag.
Itong brown, abangan nyo to. Saka itong itim na to. Yan.
Abangan ang pagbabalik ng Kois. Ano, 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 ano pangalan, pangalan?
Abangan nyo lang yan.
KUYS LANZ LOFT.
Oo. Oh, oh.
Coins.
Sabihin nyo, thank you.
Abangan ang, abangan ang part two.
Thank you po kay KUYS LANZ LOFT. Idol na idol ko yan.
May pre may premyo ka din, di ba?
Ah.
Oh, pakita mo yung may bulutong.
Ang bulutong.
Aray ko!
Ito.
Ah, ilan sakit niyan.
Premyo.
Oh, di pa rin talo.
Hindi pa rin talo, pero may premyo.
At least binigyan ka.
Tangin ng premyo.
Kawawa yan. Wag po, wag, apal, ah, pagalingin ko muna.
Oh, ikaw, ano masabi mo? Oh.
Happy friend!
Wala akong masabi.
Sobrang solid ah. Sige.
Abangan natin ang paglalaban nila Charlie at ni Noel ulit para sa panibagong premyo. Part two, guys.
Nice one.